Guys, for today's video, kulilat yung biyahe namin kagabi guys kasi pabago-bago yung sistema guys eh. May biyahe na kami kagabi. Biglang naglaho, no? Pinalitan ng sabog na biyahe. Pero kahit pinalitan ng sabog na biyahe guys, pinagpala pa rin kami ng Diyos. Walang imposible. Alam niyo kung bakit. So, na-receive po kami alas 12 ng gabi. So, nagdamag kami oh, walang tulog kasi paidlip-idlip lang din ako kasi siyempre, pahinante ko, panay gising yan kasi magbababa, atras, abante. So ngayon, na-receive kayo ng gabi, naka-uwi kami ng alas 5. Alas 5, alas 6. So, hindi na may biyahe dito. So, dumaan kami dito sa may SRC guys. Bade, no? Ngayon, eh, yun nga sinasabi ko ba din na pag pinagpala ka, pinagpala talaga. So, tingnan mo ngayon ba di, oh. Kaninang umaga, nakargahan kami alas 9. Tapos ngayon, silaw guys, oh. Ngayon, binaba kami ngayon. SRT, SRC to RT to SRC. Baba pa. Ngayon, may dumating na naman na biyahe dito. Nagkarga na naman kami ulit gadi. Karga. So, punta na naman back to plant. Papunta Cavite. Pagkatapos nito ba di, so, karga na naman kami ulit pa Lucena. So, akala namin di kami makahabol sa quota namin. So, sobra pa sa quota, no? Kagabi talaga sira yung biyahe namin. Kaya sabi ko wala, tanggapin natin to. Di pwedeng ano, trabaho to eh. Di natin pwede tanggihan. Pero sa akin, di naman talaga sa akin yung nakaplaka. Pero bus na ng ano. So kinarga ko na. Sabi, karga niya natin yan kasi mabubulyaso tayo. Kinarga ko na ba di? So expected ko talaga na ngayon pang umaga or tanghali or gabi ma-receive kami. Mabuti ka mo, pagdating doon, dumating kami is ano, 11:30 ng gabi. Pasa namin ng docs, receive ka agad. At baril. Pasado pag binaril. Receive pack, baba. Buti yung mga pahinante ko kay mga sundalo moves to eh. Magandang training nito, hindi yung tanod moves. Ayun, na-receive kami kaagad. So balik kami dito kaagad sa, galing kami ng Canlubang, Jollibee. Jollibee, buddy. Balik kami dito sa Santa Rosa. Sa Diretso RTA. So may pangarga pa. Karga kami uli.
Eh, mabilis ang kargahan kasi palita. Ngayon, diskarga. Karga kami uli. Papunta na naman kaming Cavite, mga buddy. Yan, so makikita yung mga pahinante ko, buddy, yan, mga sundalo moves na yan ha, hindi yan mga tanod moves, oh. Oh. Yan, so yung isa talaga ka buddy, yan, Marines moves yan, galing sa trailer yan, oh. Yan, so.